Business kasi, laging morning. Ayan. <laughs> Kasi businessman ako eh. <laughs> Maray na aldaw po sa inyo ngamin. Good morning kasi sa business pa rin. Anyway, paggalang po kana Barangay Council Cabuga, headed by Punong Barangay Mercia Calia, na inire-represent kana pinakapogi kuno, <laughs> si Kagawad Gilbert, and Kagawad Egay, ang pinaka-playboy sa kagawad. <laughs> Ana, paggalang po kana founding chair, si Non Ungog, asa na si Sir? Ayan, kapartner ko. And of course, ana presidente kana ROSMAG, si Sir Ismael. Ana kanamong Zanjo Marodo. Ay, nakita niyo si Zanjo Marodo? Ayan, si Vice Mayor Mark Gregor Edward Saison. Palakpakan po natin. Sino nga si Edna? Si Marian? Ha?
Marian Rivera.
Marian Rivera. Of course, Honorable Bong. Bong, hello, Velasco, my friend. Ang pinakamagayon sa buhay ni Konsi Bong. Konsi Abi, ang pinaka-playboy sa Kiti. Ay, <laughs> Konsi Abner. Ang pinaka-playboy sa Pantao, my partner, si BJ. <laughs> Si Jones. Ang, uy, yung ano, better half ni ano, yung dating boyfriend ni Konsi Edna. Kuya Ben, na laging nasa likod talaga ni Konsi Edna. Ang inyong pinagmamalaki ng Malubago, the principal of Libon Community College Senior High School, Mr. Jeff Moralde. Ang aking mga supporters, Konsi, si Marlene Asaan, Ruben, ang pinakamagayon sa Nugpong, my God! Hindi, adto ang pinakamagayon, may napipiraw ka taga Malubago. <laughs> Ex-Kapitan <laughs> Nelly Ubanya. O, Vice, tandaan mo yan, yung sinabi niya. Yan, yan. Mga officers ng ROSMAG, maray na gab-i na po sa inyo ngamin. Yan. Actually, nung kinuha nila ako maging consultant, advisor, wala akong katanggi-tanggi. Salamat lalo na kay Priscilla. Asan si Priscilla? Yan. Yan po, nang kulit kasi niyan. Kaya po ako, sabi ko nga, sabi nga ni Ismael, mauda man kamo ngamin, saan pa rin na consultant. <laughs> Hindi na ko pababayaan. Sa Libon po, di ko aram, basta ang na-registered na family, ang Kiti Clan and ROSMAG family. Yun pa lang po ang nare-registered natin sa DOLE.
So, ang mawot ko pirmi, lalo sa reunion, dapat lagi ko baga sinasabi, importante sa reunion, mabisto so mga kamag-anak, tanganing una, di nag-aaraguman na magpirinsan, di nagrararabong ang magkamag-anak, patrangkilo sana kita ta sadi Libon, katrangkilo ta na. Yan. Palakpakan natin, Congressman Didi Cabredo.
Tano dati, diri.
Dahil usa diya sa nagpararibok para makabalik ana kanatong katuninungan.
Yeah.
And patuloy po ang aming pagbabalik ng katuninungan at nag-utos na nga sa amin si Cong Didi na i-organize ang ibang barangay para lang magkaroon ng mga hanapbuhay at matulungan na maibalik talaga ang katuninungan. So bilang consultant, kasi tinanong ko si Secretary at saka si Secretary Priscilla, hindi pa po kayo nakapagre-report sa DOLE nung yearly report. So, inuulat ko na lang po sa Constitution and Bylaws. And then kung di magigibo so mga papeles, ako na po ang gigibo para isubmit ni Secretary sa DOLE. Kung di pa rin maisasubmit ni Secretary, ako na po magsasubmit sa DOLE. O, di ba? <laughs> Yan po ang bilang consultant, tagagibo ka ngamin. Yan, di ba? So, sadi lang po ako, sabi ko nga kay Ismael, 24/7, nandito lang si Bing. Kasi ako po ay nagsisilbing magdamag. Di ba? Silbing, o, di ba? Walang tulugan, kumbaga, di ba? Yan. Kanina nagparinig na si Ismael. Baka naman kuno. So, ngowan, asan si Fe Regaspi? So, treasurer natin, malaki ni kaano. Asan na? Malaka di ka marites.
Ate Fe.
Ate Fe, may ate. Adi ka. Malaki ni ka marites. Sadi ka, sadi ka.
Siyempre, treasurer.
Treasurer, siyempre.
Oo.
Di ba? Yan. Ini po, nabisto ko ini, taga-Bulwang ini, malaka marites. Yan, okay. Ismael, halika. Maya, basta. Ako yan ang consultant mo, ha. Magsunod ka. Yan. Nguwan po, rurugangan ko a pondo ninyo. Pantomina. Yes! Oh! Yan. Ini na, Ismael, ito na pagkakataon. Yes.
Okay, yan na. Sangguniang Bayan. <laughs> Okay, yes. Okay, wag muna kami mag-iwag dito. Yan. Yan. Oy. Yes. Okay. Kung wala po ako pambayad sound system, ang pinagpapantungin ako si Consi Abi at saka si Consi Bong. Yes. O, yan. <laughs> Ay, oo. Kuya Ismael, oh. Para makakukoy ka, sige, kaway-kaway. Yan. Yan. O, yan ngayon, mga family. O, sana sa mga segi. Oy, mga segi. O, sa mga taga-Bulwang. Yan. Okay. Yes. Yan. Ayan na, ayan na. Yung mga taga-Nugpo. Mga taga-Nugpo. Yan, Ismael. Ayan, dumating na si Kagawad Cabrillas. Nakahabol si Kagawad. Ano? Yan, sali ko. Yes. Okay. Oy, Kagawad Cabrillas, asan yung mga Tagalog mo? Asan yung mga Tagalog mo? Ayan, o yan. Yes. Yan. Okay. Oo, may naulo. Hindi pwede.
Ayan, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. Report sa treasurer. Report sa treasurer. Muli, maray na gabi po sa inyong amin. And sana po magdanay a asosasyon ka Rosmag. Meron nga pala akong binutang eh. Ay, mamaya na lang. So, thank you, thank you. Maray na gabi.
Thank you, Sir Norberto Quite. Oh, grabe pong pasalamat ta man po kay Tabing ta nang dahil po sa kanya, nagkaagko po kita permit sa DOLE. Kaya palakpakan po nato si Tabing.